Pwede dito guys. Wow! Ayun o, ayun o, ayun guys. Oh, ayun, ayun o. Ayun. Okay, sige. Lumilipad na naman dito mga idol. Oh. Parang may nakatayo. Nakatayo guys. Oh. Nag-perform talaga siya ng elemento mga idol. Oh. Parang nakaputi guys. Ayan. Guys, parang nakaputi siya mga idol. Ayan o. Guys, hindi na ako papasok dyan ha, kasi talagang napaka-active ng nandyan na elemento mga idol. Oh. Very active talaga. Kaya dito lang muna ako sa sa tawag nito. Last time guys, dyan ako natutulog. Kaya try natin magmasid na naman dito mga idol. Ayan, subukan natin kung okay ba. Makakasurvive ba tayo guys? Ayan, so subukan natin dito mga idol na matulog mag-isa. Ayan.
Ayan guys, sa nag-request nito, ayan, shoutout sa'yo dyan. Mag-comment ka ulit sa ano ko, sa videos na to guys. So nag-request na balikan ko to mag-isa. Ayan, ito na yung uh, request mo idol, no? Ayan, so, ayan, kung may mahagip mo yung camera natin guys, paki-comment ng ano natin dyan sa videos natin. Ayan mga idol. Ano, tawag nito, matutulog muna ako dito saglit, no? Ayan, so pakiramdaman natin kung uh, yung lakas ng elemento talaga dito sa loob ng bahay na to mga idol. Ayan, pakiramdaman natin guys. Ayan. Medyo kinakabahan ako. Sa totoo lang guys, kinakabahan talaga ako dito. Yung totoo. Kasi di ko alam kung anong mangyayari. Pero may mga naririnig tayo, no? Nagpaparamdam, may mga boses sa paligid guys. May mga bagay na nahuhulog. Ayan, so medyo uh, parang hindi bago sa akin, no, na may mga ganyan na pangyayari. Kaya ito, grabe talaga. Ayan. Napakatahimik. Napakatahimik talaga. So try ko na ano, kahit uh, matulog ako ng ilang oras dito guys. Susubukan ko rin yung mga ginawa ng ibang ghost hunter na pumasok dito guys. Natutulog sila dito. Kaya at try ko na gawin yung ginagawa nila. Ayan guys.
Narinig niyo yun guys. Umpisa pa lang guys, hindi pa ako nakatulog dito. Nagpaparamdam na. Nagpaparamdam na sila mga idol. Huwag kayo magalit sa akin ha, matutulog lang ako dito kasi sobrang ano talaga, nakakapagod na. Napapagod na talaga ako sa pag-i-explore dito. Kaya matutulog ako dito, saglit. Huwag kayo magalit sa akin. Mga idol. Grabe guys. Narinig niyo yun guys? Narinig niyo yun? Hindi ko alam saan banda yun mga idol. Ang lakas nun ah. Parang inihagi sa akin mga idol. Grabe talaga. Ayaw talaga nila na matulog tayo dito. Guys. Try natin na puntahan kung saan na yun.
Saan ka? Lumabas ka! Andito guys. Wow. Wow, wow. Wow. Uy. Wow. Ano, tinatakot mo ako dito? Dahil nakatira ka sa lugar na to? Dio Palia Malone Bias Fatis. Jesus Christos Rame P G R. Lumabas mga idol. Lumabas yung kaluluwa ng white lady dito guys. Wow! Ayun oh, ayun, ayun guys. Oh, ayun, ayun oh. Ayun. Sige, sige. Parang alagad talaga to ng demonyo to guys oh. Ayun oh. Sige, lumapit ka. Ah, mamamatay ka talaga. Ayun. Saan yun? Ayun guys. Ayun, parang pinapunta ako dito mga idol. Alam ko marami kayo dyan. Matulog lang naman ako dito pero hindi kayo nagpapatulog dito. Pasensya na kung naistorbo kayo dito ha. Wow. Uh, parang sinusundan talaga ako dito guys. Sinusundan ako dito mga idol. Ayun o, nakasara yung pinto mga idol. Naka-open yan kanina. Ayan guys, aalis tayo dito. Parang hindi natin kaya dito mga idol. Nasaan kayo? Pwede kayong lumabas. Pwede kayong magparamdam. Dito. Sa harapan ko. Pwede nyo pagalawin yung mga upuan niyan. Kung nandito kayo, pagalawin nyo yung mga upuan. Yan. Yung lamisang yan, pagalawin nyo kung gusto nyo. Talagang sinusundan ako guys. Ayan o. Wala yan kanina mga idol oh. Wala na lang nakahagis dyan.
Tsaka doon banda guys. Parang pinapasunod ako ng elemento doon. Wow. Wow. Grabe. Grabe guys. Talagang napaka-tested na lugar. Grabe yung elemento dito mga idol. Ayun guys. Lalabas ako dito. Ayan. Ayan mga idol. Walang tao dito guys. Walang tao dito. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po.